Boring talaga dito. Ano magandang gawin?
Eh, pangit yung tulog na lang tayo lagi.
Yo, kalabaw.
Camping tayo!
Ah!
Wait lang, wait lang.
Yeah!
Upo ka, camping daw.
Camping,
Camping? Saan daw mag-camping?
Oo.
saan ba maganda? Saan ba magandang place? Maganda mag-camping.
Ha?
Saan maganda mag-camping?
Tapos ba sa Nangka? Doon lang tayo.
Doon sa Boy Scout?
Ah, oo, maganda yun.
Or in sa tree house?
Pwede na rin. Basta may pagcampingan tayo doon, mag-bonding moment natin.
Basta parte doon. Pwede na yun.
Mas maganda yun.
Pero problema ko lang tayo, wala si Gigi, saka si AJ.
Topper pa.
Oo. Oo nga, no, stopper. Okay, tawagin ko lang, tawagin ko lang sila, huwag kayo mag-alala. Magtakwal na yan na, magpunta tayo doon.
Kala Joby na lang, PlayStation tayo.
Uy, makinig daw kayo! Na, ang ingay-ingay nyo.
Pagkain! Huwag niyo kalimutan magdala ng
Mga pagkain natin, mga snack. Sa Jumar, yung kotse mo, pwede natin gamitin for camping.
Gamitin mo. Kotse ka ba? May kotse ka ba? Bakit? Kotse ka ba?
Bakit? Bakit?
Aba, ewan ko.
Ano ba?
Kotse ka ba?
Wait lang guys, ha, tawagin ko muna sila Topper. Okay.
Eh, laki buli.
Hello?
Hello? Oh, mga labuyo, saan kayo?
Topper, sama ka pala mag-camping bukas.
Camping? Sino-sino kayo?
Kasama sina Len, John John, Fritz, Junmer, ako. Ha? Punta ka ha?
Ah, pasensya, hindi ako makasama. Ah, sige, bye.
Okay, bye. Thank you.
Ulit. Hey! Pwede na?
Hello?
Hello, Gigi.
Oh, Junmer, ano yun?
Camping daw tayo.
Camping? Saan?
Ewan ko kung saan. Saan ba?
Sa Pasonanca Park.
Pasonanca Park daw.
Oh, sige, pupunta ako.
Oo, yun na yun. Dala ka daw tent. Sige na. Bye-bye.
Wala, I love you.
Oy. Ano yan?
Saan ako? Jolen! Ka na? Oo! Dali na, punta tayo. Tara, let's go!
Let's go!
Summer after high school when we first met, we make out in your Mustang to Radiohead. And on my 18th birthday, we got matching tattoos. Used to steal your parents' liquor and climb to the roof. Talk about a future like we had a clue. Never planned that one day.
G, mag-searching ba ka sa mga kaibigan natin?
Ay, wag muna, Earl, kasi tutulungan ko pa si Junmer doon. Kawawa naman, mag-isa lang siya nagtatrabaho.
Ah, sige, okay. Sabihin ko na sa mga friends ko.
Sige, ingat.
Ingat.
Card. Ano pa?
Picture ko to.
Bandito.
<laughs>
Pagod! Shock! Pakal!
Tulong! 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 Ah! Tulong! Ah! Tulong!
Ano si Junmer? Junmer! Junmer! Ah! Shit! Oh my gosh, ang dumi-dumi naman! Ew! Tae! Ang dumi! Junmer! Huwag niyo akong iwanan dito! Junmer! Ay, ano ba naman itong mga tao na to? Ew! Daming lamok! Ay, naku. Ew. Sino yan? Sino nandyan?
Neng? Neng? Lamig mo. Neng? Hindi ka ba nahihiya sa sarili mo? Ang dumi-dumi mo na. Tama na. Ba't ka umiiyak? Ano bang problema mo? Ne. Tama na, please. Ne. UFC! Ah!
Sana sina Gigi at Junmer?
Happiness.
Hindi ko alam. Hanapin natin yun.
Baka nasa...
Junmer! Yun, matakang taba. JB! Junmer! Gigi! Gigi! Nasaan ka na? Binaan ka? Dan, wala na si Jeanette. Oh, wala sila. Punta na tayo ng gubat, guys. Hanapin natin. Hanapin na natin si Gigi at Junmer. Please, doon ka. Len, doon ka. Diyan, diyan, maiwan. Wala ka na. Gigi, Junmer, nasaan na kayo? Gigi, Junmer, nasaan na kayo? Ibiga yung dalawa. Nagde-date-date na kayo siguro na. Gigi, Junmer. Ano yon? Ano yon? Bakla na yun. Sino yon? Sino yon? May tao ba dito? Mga pakitang kayo? Gigi, Junmer, kayo ba yan? Ay, nako, nasaan kang dalawang yun? Ang bigat-bigat talaga. Ito, nag-date yun. Ay, nako, si Gigi talaga. So flirt. Ang bigat-bigat. Stop! Gigi, Junmer, magpakita na kayo. Kanina pa kami naghanap dito. Huwag na kayo magbiga-biga. Biga talaga kayo. Ah. Pagod na maghanap dito. Bullshit kayo na.
Junmer, Gigi! Sana kayo? Junmer! Gigi! Jugi! Sana kayo?
Junmer! Gigi! Tara kayo! Junmer! Tara kayo! Junmer! Gigi! Tara kayo! Ilawan.
Ay nako, hinihingal na talaga ako dito. Sakit talaga ang balakang ko na. Sakit pa ng katawan ko. Ay nako.
Ano yun?
Lang, ingay ng baklang yun ah. Anyari?
Ano yun?
Oo. Tara!
Ano?
Ano man?
Narinig mo yun?
Si Earl.
Saan na ba siya?
Dito ko narinig, sigaw ni Earl.
Tala, punta natin.
Diba? Bigaan yun eh.
Uy, tulungan niyo!
Ay, teka, teka, teka. Ay, ako!
Tala, tala, tala. Dito si ano?
Nakaswel pa talaga.
Social man yan. Formation.
Ano ba yan?
Hindi, baka tignan yan. Diyan lang si Earl.
Baka na-rape na siya, tae.
Oo, hanapin niyo yung damit niya.
Kawawa lang ng rape.
Tala, tala, tala.
Tara, tara, tara.
Tulungan niyo ako. Earl! Saan ka na, Earl?
Uy, baka umuwi na yun sila.
Diyos ka makapagod maghanap sa kanila.
Pagod talaga ako.
Tala, uwi na rin tayo.
Uwi na din tayo.
Baka niloloko lang tayo nun. Tala.
Gago yung mga.
At kayong dalawang yun. Ay nako. Bigaan talaga.
So what we get drunk, so what we smoke weed, we're just having
Ang early-early ginakatay.
Hindi ako adik.
fun, we don't care who sees. So what we go out.
Hey, let me get a lighter, please.
That's how it's supposed to be.
Cause you know I'm high as fuck and I forgot one. Keep that in there. So what? I keep it rolled up, sagging my pants, not caring what I show. Keep it real with my niggas, keep it playing for these hoes. It look clean, don't it? Washed it the other day, watch how you lean on it. Keep me some 501 jeans on it, roll joints bigger than King Kong's fingers, and smoke them hoes down to they stingers. You a class clown, and if I skip for the damn with your bitch smoking grade A.
Cut mo, mali!
So what we smoke weed, we're just having fun. We don't care who sees. So what we go out, that's how it's supposed to be.
Ay, picture man.
Yeah.
Ano man?
It's like I'm 17 again, peach fuzz on my face.
Background music pa. Tapos sasayaw tayo bigla.
Saan ako? Hoy! Eh, bakit?
Ay, sorry! Ay, sorry! <laughs> Sorry!